Hi guys! So ngayon, meron po tayo ditong dumating na parcel. So 5 days ko po itong inintay. Muntik ko na po siya ipa-cancel. Pero ngayon po, chill lang ako. So, open na natin siya guys. Open na po siya. And i-check po natin siya kung 13 items po siya. Items po yung na-order naman. So, tignan po natin kung 13 items. So, first po, ito po ata yung sa bathtub. Yes, and yan. And next po is yung pang ano po ni Shayan. Sa milk niya po. Ito po.
Bottle.
Yung bottle po, yung bottle po. And next po yung pimple patch ko. Yan po siya. <laughs> Ito po talaga yung kung bakit kami umorder dahil po dito. <laughs>
Ito mo maayos.
Yung ipit ko po para sa school ko pagkapapasok po. Case po. Para dun sa phone po.
iPhone 16 Pro Max, sabihin mo.
Para sa 16 Pro Max po yung phone po. So, ito pong isa to. Sa iPhone 15 Pro Max po to. And next po is yung pang kay Shayan po, yung sa chupon niya. Ayan. Gray po yung color niya. Kasi po, lagi na pong tinatanggal ni Shayan yung chupon niya. And next, para dun po din po sa iPhone 16 Pro Max. Yung sa likod po ng ano niya, camera. AirPods po siya. Color pink. And next, yung kanina din po, pang iPhone 16 Pro Max. Phone case. Yung pang sa dila po ni Shayan. Panglinis po. Yung ipit ko po, pang school din po siya. Wow, ang cute. And ipit rin po. Ang cute niya po, guys. Parang mga may design-design siya. And last, Para kay Shayan. Para po pag magmi-meal siya. Kasi malapit na po siya mag 6 months. Pagkakain na po siya. Kasi kailangan niya na po nito. Yan. Ang cute po, oh. Baso. Plastic po siya. Ay, may straw din po pala siya. Ganyan siya. Next. May spoon. Plastic. And may fork po siya. And pagkakakain po siya para hindi malaglag yung mga food or hindi magkalat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 naman po siya. So, i-open na lang din po natin ito lahat. Po natin i-open yung bottle milk po ni Shayan. I-cut natin. Wow! Ang cute po ng color niya and ng design. Wow! Ang cute! Ang cute niya, guys. Madali lang po siyang i-open. Ito na natin dyan. And next po, yung pang-ipit ko po sa school. Design po siya sa likod. Meron po tayong isang color na orange, pink, and maroon po. Light blue, and light green, brown, and red, and white. Ang cute niya guys, no? Ng mga color. And next, ito pong para sa dila ni Shayan. Para po malinis. Kasi naglalaway na po siya guys. Wow! Yan siya guys, ganyan po siya. Ganyan. Ang cute po kasi may lalagyanan siya. And next, ito din. Ang cute din po pala nito. Para pagka papasok ako sa school, hindi boring yung hair ko. May iba-iba rin po pala siyang design. May mga heart, may gantong design, may ganto, and may heart. Heart. And ito pong case. Hello Kitty.
Wow, ang cute! Hala, ang cute guys, oh. Try natin siya guys mamaya. And next, ito pong AirPods. Ang cute din po nito kasi color pink po siya guys. Open natin siya guys. Ito po yung kinakabahan ako kasi, oh, wow! Ang cute, sobrang liit niya guys, ah. Hala, ang cute! Kinakabahan po ko dito guys nung una. Kasi, ang kala ko po, baka yung packaging lang po. So, ayan siya guys. And next, ito pong ipit ko din po. Ang cute din po nito. Kasi po, meron po siyang mga iba-ibang color, yung ganyan po, yung parang rainbow. And meron naman po mga dark. And ipit! Design siya guys, mga star-star pwede nilagay dyan. Uso din to guys dati, nakikita ko sa TikTok. And next, pimple patches ko po guys. <laughs> So, open na natin. Hala! Hala, ang cute! Ang cute niya guys! Kinakabahan naman ako dito. Wow, ang cute niya guys! Oo. Yun, yung wala pong <laughs> pimples. Wait. Ayan po siya. Nahanap ko po yung pimples ko sa gilid. And ang cute na ito guys. Kasi po, meron po siyang heart, heart, and star, star. Para hindi naman po boring yung ano nyo, face nyo. Hindi boring sa star po. And ang kala ko po dito, malaki siya. Pero okay naman po siya. Cute naman po siya. At least po dumating po siya. And next po natin is yung chupon po ni Shayan. Ayan. Tingnan naman natin po natin. Ang akala ko po dito, hindi po kasama yung ito pong as in chupon niya. Ang akala ko po ito lang. So, yun po. Hindi pala kasya sa akin. So, ayan. And next is Ito po. Pang sa ano ni Shayan. Hindi ko po alam kung i-open ko siya, pero meron po tayo dito. Ayan. Sa camera. Ano na ito itong i-open? Hindi ko alam kung paano po i-open. Next po guys, ito na po yung kay Shayan. Medyo po siya malaki. Ang akala ko po dito, pang bathtub po siya, as in yung set po ng bathtub. So, ito lang po pala yung ikakabit siya. Wow, ang cute! Ayan, kailangan po ito ni Shayan kasi mabigat na po siya. Ayan, mahirap na po siya palikuan. Kakabit lang po ito dun sa mismong bathtub. And, open din po natin yung mga ganito ko. Guys, na-open na po natin siya. So, isuktong ko din yung purple and pink kasi favorite color ko po silang parehas. Hala. And next po dito sa wow! Ang cute niya guys, oh. Hindi po siya boring tignan kasi para pong rainbow yung color niya. Ganun. Hindi po siya dark. And next po, ito parang rainbow din. Ang cute. Hala, ang cute niya guys kasi stretchable po siya. Oh. And next, ito po din. Parehas lang po sila. Pero ito po is dark. So, yun lang po guys. And, yun lang po guys. Bye! So, yun lang po guys yung mga parcel natin for today's. Bye! Yun lang po guys. Don't forget to subscribe para updated kayo sa aking mga videos. Bye!